May reduction o pagbabawas sa taripa ng imported na bigas. Hindi naman kaya masaktan yung ating mga local farmers rito, Congressman?
Well, para sa akin, ito po ay panandaliang solusyon, no? Ito po, ginagawa po natin ito ngayon dahil mataas po yung presyo ng bigas, makakatulong po ito sa ating mga consumers, no? Pero para sa akin, ito po ay short-term solution, no? Ang long-term solution talaga para po winner lahat, winner tayo lahat, ay pataasin po ang local production. Paano po? Sa pamamagitan po ng pagbibigay po ng ayuda, dumating ng tama sa oras yung ayuda, dagdagan ang post-harvest facilities na atin pong itatayo ng gobyerno, cold storages, stock rooms, yung pong mga post-harvest equipment, logistics, dapat po ito ay itayo. Yung pong pagkakaroon po ng mga Kadiwa Center, market linkages. Ito po yung mga dapat na long-term solution natin, no? Dapat po natin itong tutukan ang pagpapataas po ng local production, no? Hindi po natin pwedeng iasa lang, no, sa importasyon, no, yung atin pong mga kinakain, no? Kasi po, alam naman po ninyo, napakaraming giyera ngayon sa iba't ibang bansa, iba't ibang pangyayari, no? Meron pong mga bansa ayaw po magbenta ng agricultural product nila, no, sa ibang bansa. Paano po ito kung dumating yung panahon na wala nang gustong mag-export, no? Saan po natin kukunin ito? Kaya napaka-importante na una nating pangalagaan ay ang ating local food security soldiers. No? Ito pong ating mga magsasaka, itong mangingisda natin, kailangan natin po silang pangalagaan dahil sila po yung magsisiguro na meron tayong makakain ano man po ang mangyari, ano man po ang mangyari sa ibang bansa. No?
Oo.
Para sa akin, temporary measures po ito na pagbaba po ng taripa. Ang isa pa po natin dapat bantayan dyan, kung ito po ay binaba, tuloy-tuloy ba na mararamdaman ng ating pong mga kababayan, ng ating mga consumers, yung ibinaba pong ito?
Oo, yun.
Baka iilan lang na naman po ang makinabang po tungkol dito.
Eto.